Now, in fairness po kay Senator, sabi po niya nung una siya lang nag-comply. Tapos si J P E. So hindi na niya alam kung yung ibang mga senador nag-comply. Pero ako talaga, sinabi ko kay Senator Ping, sir, sa House po, wala talagang portion of anything na kinakailangan ng liquidation. Everything was certification. Eh, totoo naman po yan kasi ang laki-liit naman ng budget na kada congressman. Yan po ang totoo niyan. Kaya lang, wala po kahit sinong senador na magsasabi kung magkano yung lump sum na natatanggap nila kasi top secret yan. Ako nga po, yung sinabi ko dati nung panahon ko, seven hundred thousand na kada buwan, eh, maraming magagalit sa akin yan, no? Dahil na uh, malalaman nila na ganun palang kalaki ang sweldo ng isang congressman. Sa totoo lang po ha, pati yung panweldo sa staff, kung ayaw ibigay ng congressman o ng senador, po pwede. Naalala nyo dati, may isang uh, kongresista na naging senador na walang staff. Hanggang senador ha, yung, sa, yung nasa house siya, may isa lang siyang driver, yung nasa, kongre- nasa senado siya, tatlo lang ang staff niya. Bakit? Kasi pati yung sweldo, po pwede niyang ibulsa kung gusto niya. Hindi siya required kumuha ng tao kung ayaw niya. Meron po yung mga consultants, no? Uh, ako, ang nangyari sa akin, dahil sampu lang yung consultants, pinaghati-hati ko pa kasi maraming tumulong dun sa kampanya para lang mas maraming makinabang. Pero yung mga iba po, eh, napakadaming consultant po dyan sa Senado, ha? Yun, po pwede nilang sa kanila na lang yun at hindi na ibigay sa iba. Bakit? Dahil meron silang liquidation by certification. Magkano yung budget ng kada congressman na liquidation through certification at magkano ang suma total? three hundred plus po ang mga kongresista. Sabihin mo ng one million a month yan o twelve million a year yan. Doon lang sa kanilang budget. Wala pa po dyan ang sweldo ha. Times three hundred. Sige nga. Ganong kalaki po yung liquidation by mere certification. Kaya ang, ang hinihingi ko lang naman po, ganito. Itigil yung hypocrisy na yan. Yung pagkukunwari na yan. Talaga po ako nagsalita. Ako po, team player. Okay, pulaan niyo ako. Nung ako'y kongresista, hindi ako nagsalita. Bakit? Kinakailangan maging team player ka eh. Kabahagi ka ng institusyon eh. Pero ngayon, hindi na po ako kabahagi. At huwag kayong magsasalita. Kayong mga kongresista, na you're in the right side of history, mahiya kayo ha. Kapag sinasabi niyo na pananagutan, paggastos ng uh, pondo ng gobyerno, mahiya po kayo. Huwag naman po magsisinungaling. Aminin ang aminin at huwag magmamalinis. Kaya po may confidential fund kasi may mga gastos na hindi maidaan sa government procurement. Tapatin po natin ang taong bayan. Kapag ikaw ay nagsisilbi sa bayan, hindi naman po pwede na yung ibibigay mo sa patay, yung ibibigay mo sa may sakit, idadaan sa proseso ng bidding.
Wala nang makakakinabang dyan. Yan po ang gamit din ng confidential fund. Tapatin na po natin. Doon ako nabuisit, kaya ako'y nagsalita. Not normally ako ay team player, pero ako'y nagsalita. Bakit? Huwag maging magpanggap. Huwag nagmamalinis. Tanggapin ang katotohanan na kung ikaw ay politiko, pinupuntahan ka talaga para sa tulong at saan mo kukunin yon kung hindi din naman sa budget ng gobyerno. Sa akin po, walang masama dyan dahil ibinabalik mo sa tao. Pero ang punto po, dapat meron namang mekanismo na masiguro na babalik yan sa tao at hindi sa inyong sariling mga bulsa. Diba? At yan po ang wala ang Kongreso. Now, paano yung confidential fund ni V P Sara? Yan po ay subject to repertorial requirement every quarter. Na walang ganyang requirement sa Kongreso. Huwag magmamalinis, huwag maging mapagpanggap, maging paka, magpaka, magpakatotoo lang po tayong lahat. Aminin ninyo ng pagtanggal sa confidential fund ni Sara dahil banta siya kay Speaker Romualdez. Pero huwag kayo magmamalinis dahil alam nyo kung anong patakaran dyan. At yan ang dahilan kung bakit ako nagsalita. Ngayon, harapin nyo ang taong bayan. Hmm, diba? Nagsimula yan dahil gusto nyong sirain ang ating Vice President. Ngayon, ang nahuhusgahan, ang Kongreso. O, gusto niyo pa bang pag-usapan kung paano ang kita ng mga congressman sa infrastructure project? Mananahimik na muna ho ako kasi baka naman magpakatotoo na ang aking mga dating kasama sa Kamara.